So guys, ayan. Akala nyo, tinapay lang yung nilalagyan ng palaman. Hindi. Ayan. Pati mukha. Yung mukha ko kasi para siyang munay. Bilog. Ayan, tinatamad na ako maghilamos. Tinatamad ako maghilamos, guys. Para consistent. Maglalagay tayo ng mayonnaise. Ayan. Ito po ay 4-in-1 bleaching soap jar. Bleaching cream. Alam nyo guys, nilagay ko siya sa singit. Ayun, ang dilim. Hindi lahat na bleaching cream ay nakakaputi. Yung sa akin, ano siya? Yung sa akin guys, kumulimlim imbis na lumiwanag, nagdilim. Kung sa tao pa, nagdilim yung paningin. Ayan, maglalagay tayo ng mayonnaise sa mukha. Ayan. Para pagising, fresh from the farm. So, ayan lang guys. Hanggang dito na lang yung videos ko. Bukas para na ako nitong sawa. Ganon guys. Nagbabalat na siya. Malakas siya makapagbalat guys. Ganyan lang. Wala siyang hapdi. Di katulad ng breakup. Makirot. Ayan, thank you for watching guys. Bye-bye. See you my next live. Thank you sa pag-support and pag-like, share, and subscribe. Ayan. Pero may konting hapdi. Pero itatago yung kirot. Tiis ganda. Bye-bye.